Hello, hello, good morning, good afternoon sa inyong lahat, sa lahat ng O F W, Daburdan dito sa Pilipino, sa Croatia. So ayan, pang umaga pala ako nito ngayon. Actually, ngayong week, pang um- halos pang umaga ako. Tapos yung isang Pilipino closing. So solo-solo na lang po yung schedule namin. Isa-isang tao, so dalawa yung stasyon. Ah, huga, ay dalawa yung stasyon mo, yung hugasan sa mga kaldero or yung mga gamit na malalaki at saka hugasan ng mga plato at sa mga, at saka mga baso, sa'yo yan lahat. Kasi nga gawa nga ng walang tao ngayon, so naka naka force leave pala yung mga lumang staff dito kasi kailangan nilang mag-leave sa company. Pero bayad naman yan siya, required sa company dito. Ah, sa pagkakaalam ko, isa pag one year mo may fifteen days ka na kuan dapat uh, leave with pay na yun. So ayan, pang umaga ako ngayon. So walang tao pala, walang guest, apat lang po yung guest. So wala kaming, napaka-boring sa store. Tapos ayan, inutusan ako ni chef na uh, linisan ko daw yung stock room ng mga ingredients. Yan o, oh, ang rami niyan, yung mga shelf daw, linisan ko. Tapos lininis ko yan siya. Tapos inakyat-akyat ko yung mga, may mga cobwebs kasi sa kisame. Tapos in-arrange ko yung mga stocks. Tapos uh, pinus pinunasan ko siya ng may pa-polish sa kuan, yung sa stainless. So pag winter pala dito sa Croatia, para siyang kuan, Ramadan sa Middle East na walang tao po. So kuan yan dito. Ayan o, oh, ang raming mga ingredients. Yan, yung mga spices. Lahat-lahat na siya. Stockroom ng mga spices at saka mga ingredients sa kusina. So pinunasan ko yan siya lahat. Dalawang kuan yan siya, dalawang ganyan. May meron din sa kabila, diyan nakalagay yung camera. <laughs> Kami, ha, nag-video-video lang ako kasi wala naman si chef, nasa opisina yan. Laban lang. So ayan, naglinis-linis ako, tapos in-arrange ko yung mga stocks. Tapos kahit naglilinis ka dyan, titingnan mo rin yung kuan mo doon, yung stasyon mo, baka natambakan ka na ng mga hugasin. So wala naman, uh, umalis-alis din ako, tapos chinecheck ko siya kung may mga hugasin na para hindi ka mayawaan sa mga hugasin. So Uh, iwanan ko lang yan siya, tapos uh, mag-check ako kung may mga hugasin sa mga plato, kutsara, mga baso, mga yung mga ginagamit sa pamluto, mga kaldero, yung mga ganun. Pero machine naman yung ginagamit dito, okay lang. Tapos, ayan, napaka-boring sa hotel kasi nga wala ngang guest. Mas gusto ko pa yung hataw, yung parang maraming tao para kasi ang tagal ng oras pag walang mga ganap sa buhay. So kaya uh, grabe yung mga ako na lang mag, maghahanap ako ng trabaho ko. So napaka-boring kasi pag wala kang gagawin, tapos nakakahiya din kaya. Tapos ayan, binigyan ako ni chef ng kuan, yung parang butchi-butchi na maliliit. Tapos uh, nagluto siya ng crepe na may nilagyan niya ng strawberry. So sabi niya, tinawag niya ako, tapos hinatdan ako na mababait din pala sila, no. Hinatdan ako ng kuan ng chef ng kuan pagkain, yung uh, strawberry crepe, tapos kuan yung parang botchi. Tapos ayan, sabi niya kainin muna kami nung ma, pa, kuan para hindi siya lumamig kasi masarap daw yun kainin. Tapos pagkatapos nun, tinapos ko na yung mga gawain ko. Ayan, nag-superman na tayo dito. <laughs> So ayan na, uh, umakyat na ako sa bubong. <laughs> Tapos sabi ng isang chef na boss niya, anong ginagawa mo yan? Kasi yung paa ko kabilaan, tapos tumayo ako. Tapos umupo na lang ako dyan, baka malaglag ako. Dito oh, yun, may upuan dyan, yung nilagay ko na yellow na plastic. Yung parang ganyan yung inupuan ko. Uh, matibay naman siya. Tapos uh, pinunasan ko yan ng lahat. Maliit lang naman siya na stock room. Ganyan lang siya kaliit oh. Tapos ayan, kain na naman tayo. Uh, actually, pangalawang kain ko na to kasi no, yung morning, binigyan din ako ni nanay ng kuan, manok, chicken na inasal siya sa oven, tapos may potato, tapos isang tinapay binigyan niya ako. So syempre thankful tayo kasi binigyan pa rin tayo, di ba? Yun, kinain ko dun. Tapos balik na naman ako sa trabaho. Kasi yung trabaho ko is uh, pang umaga ako, seven to three. So Kailangan din nating magbisi-bisihan. So, umakyat ako dyan, pinunasan ko yung mga walls at saka yung mga kuan, bubong ng stockroom ng mga ingredients at sa mga stocks ng mga kuan. Mga ingredients lang yung nakalagay dito. Yung ibang stocks nasa baba. Ingredients lang talaga to na stock room. So, ayan, in-arrange ko lahat din yung mga kuan, mga grocery na mga spices para pangluto. Pagkatapos niyan, ayan, pauwi na ako ng time na to. Ito pala yung sinasabi ko sa inyo na walang mop dito. Uh, iba yung mop nila dito at uh, yung machine yung ginagamit namin. Yan yung panglinis namin sa mga floor. Yan. Tapos yan yung mop niyang dito, mop. Iba yung mop nila, yung mop lang sa kuan. Yan yung ginagamit. Tapos uh, gagamitan na namin yan ng machine para sa polish at saka automatic yan siya, may tubig na lalabas. So hindi ka na may mahihirapan mag-mop. So ma i-mop mo lang siya ng yung parang may chemical sa floor. Tapos ayan. Pagkatapos niyan, uh, na, nakauwi na pala ako. Malapit lang pala kami sa dagat, no. Tapos ayan, uh, alas tres pa man siya. Tapos pumunta ako doon sa dagat. Tapos nagulat ako kasi may taong lumangoy. Yung parang nag-practice siya ng swimmer siguro to. Tapos kahit napakalamig, hala, naligo siya. Tapos ayan, ang lamig na ng tubig dito ngayon. Tapos uh, uh, pumunta pala ako doon sa Kupari. So ito pala yung Kupari. Tapos uh, ito yung mga hotel dati na hindi na inayos ngayon. Yung ito yung binomba dati ng Isla, Slovenia. Kung hindi ako nagkakamali, noong nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-two. Uh, gusto nilang sakupin yung Dubrovnik pero hindi nila nasakop. Kaya ito yung mga hotel na natira ngayon. Hindi na siya inayos. Iwan ko, baka nalugi na rin yung kampa, yung may-ari nito kaya hindi na nila uh, inayos. Ayan o, oh, Hotel Cor Corina Corina Hotel. Ah, ang raming hotel dyan na hindi na inayos. Ayan, sa tabing dagat kasi yan siya. Ah, nalugi na siguro yung may-ari tapos hindi na niya inayos.
Para na siyang kuan, nakakatakot na nga siya dito, yung parang creepy siya, parang ghost town. Ayan, may, marami yan diyang hotel na hindi na kinuan, inayos. Para siyang inabandona ng mga hotel. Tapos yung sa kuan ito, kabila is uh, dagat yan siya dyan. Marami ding naliligo dito pag summer sa Kupari. Ito, Kupari Beach to dito banda. So ito yung mga binomba dati na mga building or mga hotel na hindi na inayos nila ngayon. So ilang weeks na lang din pala ako dito sa kuan, sa Dubrovnik. Babalik na po pala ako sa sa Zagreb. So abangan kung anong mga ganap natin doon sa Zagreb, kung ano na namang drama na darating sa atin kasi winter na nga dito. So mag-close na yung, actually hindi mag-close yung hotel namin hanggang January. So magkuan lang sila, yung parang magbawas ng tao. So kasali ako doon kasi November thirty lang naman yung kuan ko dito, yung nasa kontrata ko. So sinunod yun siya. Tapos uh, babalik ako doon sa agency namin. Tapos hahanapan na naman ako ng bagong trabaho. So yan yung abangan nyo kung ano na namang uh, drama na darating sa akin doon sa Zagreb. At uh, ipapakita ko sa inyo ang mga kuan doon, ganap sa buhay. So ayan, pauwi na ako nito. So nag-shortcut pala ako dito, yung parang may buki rin dito sa kuan, papuntang hotel doon sa aming accommodation banda. So ayan oh, napaka-fresh dito. Tapos ang lamig niya ngayon. Tapos yung dito banda pala ngayon, inaayos siya. Nag-construct sila doon banda sa kabila. Tapos uh, sinimento na nila para sa summer siguro yan. Kasi marami din ditong nag-tour, mag-tourista pag kuan, pag summer. So ayan yung view ng Dubrovnik. So maliit lang pala yung Dubrovnik, no, pero hindi ito yung pinaka-city sa Dubrovnik. Doon sa Old Town yung pinaka-city, yung may kuan, uh, yung Game of Thrones. So ayan yung dagat, napakalinaw ngayon. Tapos hindi siya maalon pero ang lamig ng tubig. So walang naliligo ngayon kasi nasa fifteen uh, degree tayo ngayon. Na fifteen Celsius ata. Basta fifteen yung lamig, yun na yun. Tapos ayan. Yan yung mga kuan dito nila. So unti dati puno yan siya ng mga bangka-bangka dyan, pero kinuha na siya, yung parang inahon na para hindi siguro masira kasi minsan ang lakas ng alon. Tapos nakauwi na pala ako nito.
Tapos ayan, dito na kami nagluluto sa rice cooker. Tapos kung maggrocery ka dito, ikaw yung magtimbang ng iyong mga bilihin. Tapos uh, iba rin dito pag sa kuan, dapat may walang mga, hindi uso yung plastic dito. So sa rice cooker pala kami nagluluto kasi nasa apartel kami na-assign uh, na nakatira ngayon for the meantime. Pero okay lang yan. Nag, uh, nagsinigang ako ng baboy. So laban lang, okay lang, okay rin pala. Tapos ayan, dyan na kami nagluluto ng rice kahit mga anong ulam-ulam. Diretso na kasi hindi na tayo mag-inarte. God bless you everyone. Thank you for watching and sa next video na naman.